Sinabi nila sa amin na ang hinaharap ay electric. Pero paano kung mali sila? Ang isang leaked blueprint ay nabasag lang ang mundo ng sasakyan. Ang B Y D, ang electric giant ng China, ay lihim na nakagawa ng isang makina na hindi tumatakbo sa lithium, hindi nakasaksak sa mga charger, at hindi nagsusunog ng kahit isang patak ng gasolina. Tumatakbo ito sa tusop ito sa tubig. Oh, dalisay, likido, tubig. At sa mga salita ng isang tagaloob ng B Y D, ginagawang hindi na ginagamit ng makinang ito ang aming buong lineup ng E V sa loob ng tatlong taon. Hindi ito ligaw na chismis. Ito ang HydroCore Engine, isang classified powertrain na gumagamit ng superheated water vapor upang makagawa ng instant hydrogen sa loob ng chamber, lumalampas sa mga bay. Baterya, rare earth metal, at ganap na nagcha-charge ng imprastruktura ilang oras lamang matapos ang pagtagas. Mahigit two point seven billion sa mga pamumuhunan sa E V ang nabura. Ang mga supply chain ng Tesla ay Martin nanginginig, at ang mga satellite image mesh ay nagmumungkahi na ang B Y D ay nagtatayo ng isang lihim na hydrogen megafactory sa Gobi Desert sa ilalim ng seguridad sa antas ng militar. Eh, nagkakamot lang kami. Kung handa ka na para sa totoong kwentong hindi sinasabi ng media, pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-on ang notification. Dahil sa susunod na ten minuto, masasaksihan mo na ang pinakamalaking pag-aalsa ng sasakyan mula noong imbento ang internal combustion engine. Magsimula tayo. Ang industriya ng sasakyan ay nahaharap sa pagkagambala dati, ngunit hindi tulad nito. Hindi sa isang bagay na napaka-primitive, ngunit napakalakas. Ito ay hindi isang press release, hindi isang pangunahing tono, isang low-resolution na blueprint lamang na itinapon sa isang hindi kilalang tech forum sa two forty-three A M oras ng Beijing. Makalipas ang ten minuto, nawala ito. Ngunit hindi bago ito kumalat na parang napakalaking apoy sa mga naka-encrypt na Telegram channel, engineering subreddits, at mga pakikipag-chat sa grupo ng mamumuhunan. Ang ipinakita nito ay hindi mukhang anumang baterya. Mukhang steam piping, tubes, valves, combustion core, at sa itaas, isang label, B Y D HydroCore Engine V one oh three. Panloob na gamit lang. Walang lithium, walang cobalt, walang charging port, tubig lang. Yun lang ang kailangan nito. Ang mga spec sheet ay nag-claim ng hanay na one hundred kilometro bawat refill. Hindi yan typo. one hundred kilometro sa singaw ng tubig. Ang parehong bagay na lumalabas sa iyong tea kettle. Walang plug, walang supercharger, hindi na kailangang huminto.
Isang panloob na memo ng B Y D ang tumagas pagkalipas ng ilang oras. Namaya na nakatatak ng mga pulang tag na urgency. Ang wika ay mapurol. Inaasahang cannibalization ng mga umiiral na platform ng E V, tinatayang laos na palugit ng tatlong taon. Isinalin, ang B Y D ay nagtayo lamang na isang bagay na maaaring sirain ang sarili nitong imperyo at lahat ng iba pang tatak ng dekuryenteng sasakyan kasama nito. Sa pagsikat ng araw, nagsimula ang pagbagsak. Ano mga E V-heavy E T F o nagtank? Nagdurugo ng mahigit two point seven bilyon ang halaga sa loob ng forty-eight oras. Ang mga pondo ng hedge ay nag-scrambled upang itapon ang mga position ng lithium. Natigilan ang mga auto analyst. Hindi maipaliwanag kung ano ang nangyayari. At sa China, tatlong pangunahing artikulo ng balita na inilathala ng mga outlet ng estado ay nakuha sa loob ng isang oras. Inihayag ng mga screenshot na tinalakay nila ang isang nakakagambalang hydrogen vapor propulsion system na binuo ng B Y D. Pagkalipas ng ilang oras, muling lumitaw ang mga binagong bersyon na may sanitized na wika at hindi malinaw na mga technical na sanggunian. Ngunit huli na ang lahat. Ang kwentos ay nakatakas. At narito ang twist. Ito ay hindi isang himala mula sa kung saan. Ito ay batay sa agham na sinubukang ilibing ng mundo noong nineteen eighties. Inilunsad ni Stanley Meyer ang tinatawag niyang water-powered car. Sinabi niya na maaari itong magmaneho mula Los Angeles hanggang New York sa twenty-two galon ng tubig. Mga paghahain ng patent, mga panayam sa media, mga demonstration. At pagkatapos ay namatay siya, gumuho sa isang hapunan. Tinawag ito ng kanyang kapatid na pagkalason. Ang mga pagsisiyasat ay napunta saan man. Walang laman ang kanyang lab. Nawala ang kanyang mga blueprint. Karamihan ay tinanggihan siya bilang isang panloloko. Ngunit may mga bumulong na siya ay natahimik. Fast forward sa ngayon, at binubuhay ng B Y D ang kwentong multo na iyon. Ngunit hindi ito agham sa likod bahay. Ito ay aerospace-grade engineering. Ang kanilang binuo ay hindi lamang hydrogen power. Ito ay instantaneous hydrogen conversion. Walang fuel cell, walang mapanganib na tangke. Gumagamit ang kanilang makina ng superheated electrolysis upang hatiin ang distilled water sa hydrogen at oxygen sa loob ng block ng engine. Mga millisecond lamang bago ang pagkasunog. Nangangahulugan iyon na walang imbakan, walang transportation, walang panganib sa pagsabog. Aktibo lamang ang system kapag pinindot ang accelerator. Kapag ito ay may walang ginagawa, ito ay lumalamig. Ito ay ligtas, mahusay, at Kung totoo ang data, napakalakas. Tinatantya ng mga inhinyero ang seventy-eight percent na thermal efficiency rate. Iyan ay triple kung ano ang nakamit ng mga unang modelo ng hydrogen. At ing patent na yon, ang naglalarawan ng dual-cycle catalytic vapor chamber, na-file ito sa Shenzhen noong Abril twenty twenty-five at nawala pagkalipas lamang ng dalawang linggo mula sa database ng China. May nagsasabing hinila ito ng Estado. Iniisip ng iba na nakalock ito sa isang archive ng pambansang pagtatanggol. Ngunit ang teknolohiya ay hindi lamang nagbanta sa mga kumpanya ng E V. Tumama ito sa puso ng imperyo ng lithium at walang mas naramdaman ito kaysa kay Elon Musk. Ilang buwan lang ang nakalipas, tinapos ni Tesla ang isang ten billion dollar na deal sa Piedmont Minerals para sa garantisadong supply ng lithium hanggang twenty forty. Ewi database masterstroke. Ngayon parang death sentence na. Dahil kung ang mga kotse ay maaring tumakbo sa tubig, ang lithium ay magiging bagong carbon. Isang hindi na ginagamit na relic ng teknolohiya kahapon. Tumugon si Musk sa tanging paraan na alam niya kung paano, gamit ang isang misteryosong tweet. Ito ay mas masahol pa kaysa sa epekto ng Osborne. Isinulat niya, pagkatapos ay tinanggal. Para sa mga hindi nakakaalam, ang epekto ng Osborne ay tumutukoy sa kapag ang isang kumpanya ay hindi sinasadyang pumatay ng demand para sa sarili nitong produkto sa pamamagitan ng pagpahiwatig na may darating na mas mahusay. Maliban sa pagkakataong ito, hindi ito chismis. Ito ay totoo. At hindi si Tesla ang gumagawa ng pagbabago. Ang buong imprastruktura ng Tesla, higit sa fifty thousand superchargers sa buong mundo, ang mga gigafactories ng baterya ng lithium nito, ang closed-loop na recycling ecosystem nito ay maaring maging walang kaugnayan sa magdamag. Nakita ng mga recycler ng baterya na nawala ang halagang one point four billion sa isang Lunes. Nagsimulang tukuyin ng mga analyst ang sandaling ito hindi bilang isang pagkagambala, ngunit bilang isang pagbagsak, ang hydroquake. Ngunit ang tunay na katibayan na ito ay walang hype ay nagmula sa kalawakan. Ang satellite imagery ng isang dati ng hindi naiulat na pasilidad ng B Y D sa kanlurang China ay nagpakita ng isang malawak na pang-industriyang complex na napapalibutan ng fencing, guard tower, at mabigat na pagbabantay. Ngunit narito kung ano ang naging kakaiba. Walang mga unit ng imbakan ng baterya, walang mga solar panel. Sa halip, mga hanay ng cylindrical tank, turbine stack, telling ano ang lumilitaw na cooling tower. Ang mga local ay nagulat ng mababang dalas ng mga panginginig ng boses. Umaatungal na mga tunog tulad ng mga turbine na umiikot, mga inhinyero na dumarating sa mga armored convoy. Iginiit sa B Y D na ay isang geothermal project.
Tapos may nag-leak na drone video. Ang panloob na signage ay nagpakita ng katotohanan. Hydrogen Core Reactor, Sky River Division. Nag-zoom in ang mga analyst. Tinantiya nila ang five gigawatt hydrogen conversion capacity, sapat na para mag-fuel ng two milyong water engine bawat taon. Hindi isang prototype. Hindi isang lab, isang pasilidad na nagtatrabaho. At anong pangalan ng mahiwagang operasyong ito? Project Sky River. Tatlong taon bago ang schedule, ganap na pinondohan. Tumatakbo twenty-four seven. Habang ang mga karibal ay nag-troubleshoot pa rin ng mga kilowatt, pinapasingaw ng B Y D ang buong playbook ng baterya. Walang mga wire, walang charging station, hydrogen, init, at lakas kabayo lang. Hindi lang nito muling tinukoy ang isang makina. Nag-trigger ito ng chain reaction. Dahil nang malaman ng mundo kung ano ang ibig sabihin ng Project Sky River para sa mga baterya, hindi na naghintay ang mga merkado. Nagsimula ang pagyanig sa Shenzhen. Ang lindol ay tumama sa Wall Street. At ang aftershock? Naging global ito. Sa loob lamang ng siyam na araw, ang mga presyo ng lithium spot ay bumagsak ng thirty-four percent. Ang pinakamatarik na plunge mula noong kaguluhan noong twenty twenty. Sa pagkakataong ito, hindi naging viral ang panic. Ito ay pagkalipol ng industriya. Ang mga minahan ng lithium ng Australia, ang gulugod ng supply chain ng baterya, ay tumama sa preno. Nagyelo ang mga tindahan at mga padala. Nagpanic ang mga executive. Isang insider mula sa Pilbara Minerals ang umamin sa live T V. Ito ay mas malala pa sa COVID para sa amin. Walang diskarte sa rebound. Libu-libong toneladang lithium ang nakaupo na hindi nabenta sa mga pasilidad ng paghawak sa buong Perth, Santiago, at Qinghai. Magdamag. Ang Chile, ang pangalawang pinakamalaking producer ng lithium sa mundo, isinanawagan para sa mga pang-emerhensyang pag-uusap sa kalakalan kasama ang mga pangunahing kasosyo sa pag-export ng baterya. Ang kanilang pangulo ay naglabas ng matinding babala. Kung papalitan ng tubig ang lithium, ang buong modelo ng ekonomiya ay dapat na muling isulat. Ngunit hindi lahat ay natatalo. Habang ang mga kumpanyang umaasa sa lithium ay nagdugo ng bilyon-bilyon, ang isang stock ay lumundag tulad ng isang missile, B Y D, sa loob ng forty-four oras. Tumalon ng fifty-eight percent ang market cap ng B Y D. Sa madaling sabi ay nalampasan nito ang Tesla upang maging pinakamahalagang automaker sa mundo. Ang mga mamumuhunan ay dumagsa na parang ito ang susunod na Apple, ang susunod na Google, ang susunod na paglulunsad ng iPhone, ngunit mas malaki. Dahil hindi lang ito isang mas mahusay na kotse, ito ay isang mas mahusay na gasolina, isang bagong elemento sa pandaigdigang laro ng kapangyarihan. At kontrolado ng B Y D ang laban. Pero ang totoong shock, ang makina mismo.
Ang bagang prototype ay sinubukan sa Tibet, isang malupit na lugar ng labanan sa altitude kung saan ang mga combustion engine ay humihinga para sa hangin at ang mga baterya ay nag-freeze. Ang resulta? Sinira nito ang mga inaasahan. Nalampasan ng water-powered prototype ng B Y D ang isang Tesla Model S sa back-to-back uphill drag race. Walang baterya, walang oras sa pag-charge, walang lithium, distilled water lang at isang pressurized catalytic chamber na gumagawa ng purong hydrogen at oxygen on demand. Pagkatapos ay sinusunog ito ng malinis, zero sixty sa loob ng three, two segundo. At ano ang lumalabas sa tailpipe? Singaw, eksaktong one hundred degrees Celsius. Walang carbon, walang nitrogen oxide, walang amoy, singaw lang. Walang mga rare earth metals, walang cobalt mula sa war-torn mines, walang nickel, walang acid spills, walang child labor sa Congo. Tubig lang sa loob, steam out. Tinatawag ito ng mga inhinyero na hininga ng dragon. Hindi ito umuungal. Ito sumisitsit. Isang pumipintig na ritmo ng init at singaw na halos nararamdaman. Buhay. Ang footage ay nag-leak online. At sa loob ng ilang oras, ito ay hinihiwa-hiwalay ng frame by frame ng bawat auto analyst at physicist sa YouTube. Ang hatol? Ito ay totoo. Gumagana ito. At ito ay darating ng mas mabilis kaysa sa inaasahan ng sinuman. Iyon ay kapag ang geopolitical storm ay tumama sa buong throttle. Sa Washington, nagsagawa ang Senado ng mga emergency na pagdinig sa ilalim ng headline na Foreign Disruption of Domestic Energy Infrastructure. Pagsasalin, itinayo lamang ng China ang isang bagay na hindi nakita ng Amerika na darating at hindi pa maaaring kopyahin. Ang isang leaked na ulat ng Pentagon ay gumawa ng paraan upang pumili ng mga mamamahayag. Ito ay nagbabasa tulad ng sci-fi, ngunit may mga tunay na implications sa mundo. Ang pangingibabaw ng hydrogen ng China ay nagbabanta na bumagsak ang mga umiiral na alyansa ng baterya. Binasa ang index ng panganib. Ang pariralang natigil, maaaring maglipat sa balanse ng pandaigdigang kapangyarihan sa loob ng thirty-eight na buwan kung hindi mabibilang. Agad na nagsimulang mag-lobby ang Ford at G M upang paghigpitan ang pag-import ng sasakyang hydrogen ng B Y D sa North America. Tinawag nila itong national security risk. Sa likod ng mga saradong pinto, inamin nila ang tunay na problema. Wala silang kakumpetensyang produkto. Wala. Samantala, ang kagawaran ng enerhiya ay nagmamadaling ilihis ang pagpopondo sa sodium hydride propulsion research. Ngunit ang mga panloob na ulat ay umamin na sila ay hindi bababa sa apat na taon sa likod. Baka mas marami pa.
Pagkatapos ay dumating ang hindi maiisip. Ang White House ay nagsimulang lumutang sa paggamit ng Defense Production Act, hindi para sa isang digmaan, hindi para sa isang pandemya, laban sa mga makina ng tubig. Ang parehong batas na ginamit upang palakasin ang paggawa ng bakuna ay maaari na ngayong gamitin upang harangan ang isang kotse na tumatakbo sa H two O. Ngunit ito ay tila isang taya pagkatapos na ang kabayo ay umalis na sa kwadra. Naglunsad ang ExxonMobil ng Media Blitz. Mga ad na nagsasabing ang mga sasakyang pangtubig ay hindi ligtas, hindi kinokontrol, at hindi pa nasusubok. Nagpakita sila ng mga pagsabog, mga graphics ng takot, mga fictional crashes. Hindi ito gumana dahil ang mga tao ay hindi nanonood ng mga ad. Pinapanood nila ang mga vapor engine na sumirit sa mga bundok habang ang Teslas ay lumalamig sa mga charging cable. Naglabas ang OPEC ng magkasanib na pahayag na babala ng isang digmaang hydrogen kung tumanggi ang B Y D na ibahagi ang mga patent nito sa buong mundo. Malamig ang kanilang pagsasalita. Ang teknolohiyang pag-iimbak ng mga paraan ng conversion ng hydrogen ay maaaring humantong sa sistematikong kawalang tatag ng ekonomiya. Pagsasalin, ibahagi ito, o may kahihinatnan, ang B P, na nakakaramdam ng direksyon ng hangin, ay nag-anunsyo na ginagawang Green Steam Complex ang isa sa pinakamalaking refinery nito sa Texas. Isang refinery na walang langis, puro water purification at hydrogen turbines. Ngunit muli, nasa likod sila. Naghain na ang B Y D ng thirty-six na patent sa siyam na bansa. Nang maaga, tahimik, na may mga proteksyong hindi tinatagusan ng hangin. At iyon ang bahaging walang hinulaan. Hindi ito isang prototype na gawa sa garahe. Isa itong diskarte sa digmaang pang-korporasyon. Isang matagal nang binalak na paglulunsad. Isang multikontinenteng legal na kuta. Habang pinagtatalunan ng mundo ang hanay ng mga bateryang lithium-ion, ang B Y D ay nag-armas ng tubig. At ngayon, nakabukas na ang gate. Ang sumunod ay hindi maiiwasan. Sinubukan nilang pigilan ito sa pamamagitan ng mga demanda, propaganda, at politika. Ngunit ito, hindi na ito produkto. Ito ay isang kilusan. And si oras na sumabog ang patent war. Huli na ang lahat. Say nine forty-one A M oras ng Beijing. Ang patent lawyer ng B Y D ay naghain ng six thousand eight hundred pahinang dokumento ng pagtatanggol, digitally signed at sealed sa World Intellectual Property Organization sa Geneva. Pagkaraan ng ilang sandali, ang Toyota, Honda, at Hyundai ay magkasamang nagsumite ng isang agresibong legal na opposition.
Ang kanilang paghahabol? Ang pangunahing disenyo ng vapor engine ng B Y D na iyon, na lumabag sa mga dating nakarehistrong catalytic heat diffusion model na isinampa noong twenty nineteen. Ngunit, naghanda ang B Y D para sa digmaan. Naglabas sila ng forty-seven counter-filing sa loob lamang ng dalawang araw na inaakusahan ang mga Japanese firm ng corporate espionage noong two thousand twenty-one. Ang isang pag-file ay naglalaman ng mga log ng flight, mga imbentaryo ng U S B drive, at kahit na naharang ang mga mensahe ng Slack. Ayon sa legal na koponan ng B Y D, Alba na nakasalansan sa mga dating Huawei I P operatives, hindi lang kinopya ng Japan ang isang blueprint. Sinubukan nilang kopyahin ang eksaktong atomic lattice structure ng hydrogen-to-steam catalyst ng B Y D. Nagmamadaling sumagot si WIPO. Sa kalagitnaan ng linggo, tinawag ito ng media na CRISPR ng malinis na enerhiya, ang pinakamalaking patent standoff ng siglo. Ngunit sa pagkakataong amang ito, hindi ito tungkol sa mga gene. Ito ay tungkol sa enerhiya supremacy. Nagbabala ang isang insider. Hindi lang ito tungkol sa kung sino ang nagmamay-ari ng motor. Ito ay tungkol sa kung sino ang nagmamay-ari ng ika twenty-one siglo. At pagkamarabos, ang mga numero ay bumaba. Mahirap. Ang production model ng B Y D, na may codenamed H nine V Draco, ay pumasok sa limitadong fleet testing. Ang nahanap ng mga inhinyero ay tinanggal ang bawat benchmark ng E V na nakatala. Ang Draco engine ay nagkakahalaga ng forty-eight percent na mas mababa sa paggawa kaysa sa average na lithium E V drivetrain. At hindi lang ito tumugma sa performance, nalampasan pa ito. Sa karaniwan, ang prototype ay tumakbo ng eight hundred thousand na kilometro na walang anuman kundi mga pag-refill ng tubig at panapanahong pagbabago ng air filter. Walang pag-flush ng coolant, walang pagpapalit ng langis, walang pagkasira ng baterya. And ito ay hindi lamang theoretical. Tahimik na lumagda ang B Y D ng mga kasunduan sa twenty-eight taon bansa upang simulan ang mass deployment sa Q one twenty twenty-six sa Brazil, South Africa, U A E, Indonesia, Italy. Lahat ay nilagdaan sa loob ng tatlong linggo. Ang panloob na pagtataya ng B Y D ay hinulaang fifteen milyong mga unit na naibenta sa twenty twenty-eight, halos doble sa two thousand twenty-four na mga pandaigdigang numero ng paghahatid ng Tesla. At aning bawat unit ba't makakatipid sa mamimili ng hanggang three thousand dollars sa isang taon sa pagpapanatili at paglalagay ng gasolina. Mga mamumuhunan, nagpunta sila ng ligaw. At pagkatapos ay dumating ang isang bagay na hindi maipaliwanag ng spreadsheet. Isang bagay na hindi hinulaan ng mga analyst. Pananampalataya sa kanayunan ng India. Tinawag ito ng isang pastor na divine propulsion.
Sa Kenya, nagdasal ang mga mag-aaral sa paligid ng mga logo ng B Y D na parang mga banal na labi. Sa Alabama, isang viral na mangangaral ang humawak ng bote ng purified water at sumigaw. Ginawang libre ng Panginoon ang gasolina. Samantala, ang mas madidilim na sulok ng internet ay lumiwanag sa mga teorya. Ang mga forum ng pagsasabwat asabwatan ay sumigaw. Ang makina ng tubig ay pinatay noong nineteen eighties. Hindi nila kayang patayin ang isang ito. Ang ilan ay nag-claim na ang C I A ay inilibing ang katulad na teknolohiya sa loob ng mga dekada. Ang iba ay nag-upload ng mga peking video ng mga eroplanong pinapagana ng tubig na sinasabing ang susunod na hakbang ay walang hanggang paggalaw. Sa isang clip, isang TikTok creator ang nagbuhos ng tubig sa gripo sa isang B Y D trunk at nagmaneho papunta sa mga bundok. Walang ingay sa makina, tanging ang banayad na pagsirit ng singaw. Ang video lang na iyon ay nakakuha ng ninety-six milyong view sa loob ng thirty oras. Ngunit nasaan ang Western media? Sa loob ng limang sunod na araw, wala ni isang pangunahing outlet sa U S or European ang sumaklaw sa kwento. Walang mga front page. Walang mga alerto sa balita. Wala. Parang may naghagis ng blackout switch. At sa loob ng limang araw na iyon, nalampasan ng pagpapahalaga ng B Y D ang Volkswagen. Pagkatapos ay Ford. Pagkatapos ay G M. At tama pagkatapos ay Tesla. Tanging ang Chinese State T V lang ang nagpalabas ng dedikadong twelve-minutong segment na nagdedeklara, tinapos na ng China ang fossil tyranny. At sa gitna ng lahat ng ito ay isang solong parirala, kumakalat na parang napakalaking apoy sa mga engineering forum at coding chatroom. Nanalo ang tubig. Dahil ito ay hindi lamang isang makina, it ay isang pindutan ng pag-reset, isang tahimik na rebolusyon. At ang mga lumang kapangyarihan, malaking langis, ang mga Lithium King, ang mga tech na bantay pinto, ay hindi pa handa. Nagsumikap ang Saudi Aramco na manatiling may kaugnayan, namumuhunan ng one billion dollars sa mga sintetikong hydrogen lab sa Norway. Inilunsad ng ExxonMobil ang isang kampanya ng ad na tumay tumatawag sa mga makina ng tubig na hindi medyas, omnia, sa hindi matatag. Hindi pa nasusubok, hindi ligtas. Kumpleto sa mga pagsabog ng sasakyan ng C G I at mga bolang apoy. Ang B P ay nagpivot ng buo, na nag-aanunsyo ng conversion ng pinakamalaking pasilidad nito sa Texas sa isang green steam complex. Ngunit hindi ito mahalaga. Naghain na ang B Y D ng thirty-six na patent sa siyam na bansa, at bawat isa sa kanila ay hindi tinatabla ng tubig. Medyo literal, maging ang White House ay nataranta.
Matapos ang pagtagas ng mga memo ng Pentagon na inilarawan ang pangingibabaw ng hydrogen bilang isang geostrategic disruptor, sumabog ang mga emergency na pagdinig ng Senado sa Washington. Isang senador ang nag-ihaw ng isang opisyal ng Department of Energy sa live na television. Na lalagpasan ba tayo ng steam engine? Sinubukan ng mga siyentipiko ng D O E na bigyan ng katiyakan ang mga mambabatas na may mga alternatibo, mga sodium hydride cells, compressed air propulsion, biosynth fuels. Ngunit ang bawat opsyon ay ilang taon na ang lumipas. At B Y D, ilang buwan ang layo nila sa mass production. Pagkatapos sa isang pribadong panayam, isang hindi kilalang opisyal mula sa isang pangunahing Amerikanong automaker ang naghulog ng isang bomba. Nilaktawan nila ang edad ng baterya. Habang abala kami sa pagmimina ng lithium, gumagawa sila ng mga dragon. Mga dragon. Ganyan inilarawan ng mga inhinyero ang vapor engine. Hindi umaatungal na parang gasolina, hindi humuhuni na parang kuryente. Sumirit ito, huminga, huminga ng singaw na parang sinaunang makinarya na muling ipinanganak. At sa Tibet, ang pinakaunang mga pagsubok sa sibilyan ay nabigla sa lahat. Sa isang matarik na mountain dragstrip, tinalo ng Draco prototype ng B Y D ang isang Tesla Model S na zero hanggang sixty sa loob lamang ng three two segundo nang walang isang lithium cell na nakasakay. Tahimik na nanonood ang mga manonood habang ang mga puting ulap ay tumaas sa likod nito na parang usok mula sa isang templo. Ito ay hindi lamang mabilis, ito ay patula. At tahimik, halos hindi nakikita. Ang mundo ay osaw nagsimulang magbago. Nag-alok ang Norway ng libreng pagpaparehistro para sa mga sasakyang pinapagana ng tubig. Iminungkahi ng Chile ang bilateral water trade deal sa China. Binuksan muli ng Australia ang dalawang shuttered hydrogen plant matapos bumagsak ang mga presyo ng lithium. At sa South Korea, sinabi raw ng C E O ng Hyundai sa mga investor behind closed doors, "Na-miss namin ang pivot, Muli." Ang edad ng lithium ay tumagal ng halos twenty-nine taon. Nagtayo ito ng mga imperyo, naglipat ng mga hangganan, gumawa ng mga bilyonaryo sa magdamag. Ngunit ngayon, ang edad ng tubig ay narito. And ito ay bumubulong sa mga turbine, sumisitsit mula sa mga manifold, umusok sa mga lansangan. Ang tanging tanong na natitira ay, sino ang nangahas na pigilan ito ngayon? Kung nasira nito ang iyong pananaw sa hinaharap, pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong hindi nila gustong marinig mo. Mag-drop ng komento sa ibaba. Ito ba ang katapusan ng lithium o simula lamang ng isang bagay na mas malaki? Manatiling alerto, manatiling mausisa, dahil ang susunod na pagkagambala ay ginagawa na.